Dingdong Dantes, todo suporta sa pagiging Blackpink fan ng anak na si Zia Dantes. Best birthday salubong na puno ng kilig at saya kay Zia. Isang espesyal at hindi malilimutang gabi ang ibinahagi ng Kapuso Primetime King na si Dingdong Dantes matapos niyang samahan ang kanyang anak na si Zia Dantes sa isang concert ng sikat na K-pop group na Blackpink kagabi. Sa mga larawan at video na ibinahagi online, makikita ang labis na kasiyahan ng mag-ama habang sinasabayan ang mga hit song ng grupo. Patunay na solid ang suporta ni Dingdong sa pagiging fangirl ni Zia. Best birthday salubong ever para kay Zia na nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayong araw na may 10 years old na sina Marian at Dingdong. Hindi maitago ni Dingdong Dantes ang tuwa dahil nagawa niyang bigyan ang anak ng isang karanasang matagal nang inaasam ni Zia bilang certified Blink. Makikita sa mga video kung gaano kasaya si Zia na dala ng energy at excitement ng buong crowd. Marami ang natuwa sa pagiging game at cool dad ng aktor, lalo't halatang para kay Zia ay gagawin niya ang lahat, mapa-concert man o kahit anong trip ng kanyang anak. Bakas na bakas sa mukha ni Zia ang saya, tuwa at kilig habang pinapanood ang kanyang mga idols. Kitang-kita rin kung gaano siya ka-grateful sa effort ng kanyang mga magulang, lalo na kay Dingdong na buong pusong nagbigay ng oras upang maging espesyal ang birthday countdown nito. Best birthday salubong talaga para kay Zia Dantes ang makita ang Blackpink. Mula kay The Chikka, maligayang kaarawan, Zia Dantes.